Ayan, good day, mga ka-anglers, no? Ari ta sa kalalawran, kuha gamay sang tangkulan, mga ka-anglers. So, damo nagapamangkot, mga ka-anglers, nga diutay na lang kuno ang nagakuan, nagapanagat, nagapangisda kumbaga. So, mga ka-anglers, mas gustuhon nila ya nga mangita sang trabaho nga stable kaysa mangisda sila. Isipa bala, mga ka-anglers, mangisda ka, may isda tuod sa may isda, galing kay barato man gyapon ang isda. So, para sa amon, nagasalig lang sa biyaya sang kadagatan, mga ka-anglers, no? So, maayo lang kung makakuha ka permi damo kay mabuhi mo yang imo nga pamilya, mga ka-anglers. So, ang panagat daan niya, paswerte lang mo. Hindi man niya hambal nga ginhigtan mo ang isda kay kuhaon mo lang dayon magkadto ka sa baybay, mga ka-anglers. So, mas gusto na lang nila nga mangita sang obra nga stable kaysa managat sila. Isipa bala, grabe ang init. Oo, nakakadula sang kwan, problema ang kung ara ka sa baybay. Kumbaga, pain reliever nimo, mga ka-anglers. Pero hindi man sa tanan nga oras nga amo lang na permi. Okay lang na kung wala ka sa may ginasagod, mga ka-anglers. So, kung may ginasagod ka, di mapilitan ka gid nga magbalat ng buto, mga ka-anglers, no? So, amo lang na, mga ka-anglers. Ari ta di sa kuan, no? Naga-video-video sa way pulos, mga ka-anglers. Sa gwa gamay sang buya, mga ka-anglers. Oh, sa gwa sang quarry, mga ka-anglers. So, keep safe, mga ka-anglers.